Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagtipon-tipon ang mga agila kung saan nga ay nababagabag pa nga rin itong si Jerome sa kanyang napaginipan. At dito napansin nga ni Gregor na mukhang balisa nga itong si Jerome at tinanong nga nito kung ano nga ba ang iniisip nito at kung nakatulog ba daw ito kagabi. Nasabi nga nito ni Jerome na hindi nga siya nakatulog na maayos dahil nga sa masamang panaginip nga nito. Kaya naman itinanong nga nito ni Gregor kung ano nga ba ang napaginipan nga nito. Naikwento nga niya na, na naginip siya ng masama kung saan namatay nga siya. Kaya naman ikinagulat nga ng mga agila ang masamang panaginip at pangitain nito ni Jerome. Ngunit sinabi nito ni Lolo Delphine na huwag siyang mag-alala dahil hindi siya pababayaan ng Panginoon at kumapit nga lang siya at panaginip nga lang ito. Nasabi nga nito ni Cardo, kadalasan nga daw ang panaginip ay kabaliktaran sa nangyari sa katotohanan ng buhay. Kaya nasabi nga nito ni Jerome na bagamat alam niya nga na hindi mangyayari ito, ngunit nangangamba pa nga rin ito sa pwedeng mangyari nga sa pangitain niya nga sa kanyang panaginip.